Yung piso na para.
Yung piso niyo.
Okay lang, ma.
One, two, three. Titigan nyo lang ang piso, ha.
Ah, wala, may kumontra.
Wala! Huwag ka maingay dun. Tiga ng piso.
Naku, tatawat naman kasi to, yan. Wag, walang tatawa, seryoso yan. Ganun ang ritual.
Lapit mo lang yung mukha mo.
Malay niyo yung piso magiging isang libo.
Ayan. Game na, ha.
Huwag ka maingay.
Nakanina pa.
Hindi na huwag kang tatawa. Nadidistract ako kay Ina sa ano eh.
Oo, ha?
Kailangan mag-concentrate.
Tatagal kayo!
Tatagal tayo.
Ayan, gumalaw na yung tubig! Huwag mo pagalawin yung tubig!
Huwag mo pagalawin tubig. <laughs>
Jaren, pasok doon.
Nakatuloy-tuloy yan.
Kanina pa.
May kontra! May kontra!
Tang! Tingin, Tang! Tang! Tingin! <laughs>
Hindi mo nakita, umangat! Hindi mo nakita umangat yung piso?
Justin, halika!
Ate!
Sobra naman kayo!
Kaling!
Ayoko na, ko.
Yes! Magic! Magic pa!